Tayo ay magpasalamat sa Panginoon. Happy Sunday mga madlang milyonaryo at milyonarya. O diba, maaraw-araw na Sunday dahil nung last Sunday pa itong video na ito. Kat ni asidag na babangluson kaya naman, i-voice over ko na, charis. So for today's Sunday ay kami nga lang din ulit ni Arkie Dandan ang magsisimba.
Da.
Dahil ang Daddy Dandan ay naiwan sa bahay na nagkukutingting, charis. At ito nga yung kinutingting nila Daddy Dandan kaya naman naiwan siya dito sa bahay.
Ganun
Ganun pa man for the go pa rin kami magsimba ni Arkie Dandan dahil nga super thankful talaga kami sa everyday na blessings ni Lord.
At
Syempre, hindi man namin kasama si Dada Dandan for today's video na nagsimba, ay hindi namin siya kinalimutan na ipag-pray. Ganun.
Syempre
Syempre nga pinag-pray din namin ni Arkie Dandan ang pagiging milyonarya natin. Kaya naman, thank you, thank you so much Lord talaga sa marami mong blessings. At dito nga ulit kami tumambay ni Arkie Dandan sa may tirikan ng kandila.
things.
Tignan nyo naman, napakaganda talaga ng view.
Tignan At
Para nga maging milyonaryo nga tayo ay dapat marunong tayong magpasalamat sa Panginoon. Huwag lang yung tanggap lang tayo ng tanggap at hindi naman tayo marunong magpasalamat.
wag
Sabi nga nila sa pagdarasal nga hindi dapat nauuna yung paghiling, bagkus ang nauuna ay yung pagpapasalamat. At yun nga ang pinakamagandang panalangin, ang magpasalamat kaysa humiling ng humiling.
at at
The more nga na pagpapasalamat natin ay the more din na blessings ang darating. Kaya naman, huwag natin kakalimutan ang magpasalamat ha.
para
Para more more chance na maging tayo'y milyonaryo at milyonarya. So ito na nga, tapos na nga rin yung aming pagsisimba.
so
Kaya naman, thank you, thank you so much Lord. Pagkatapos nga naming magsimba ni Arkie Dandan, eto nga't pupunta na naman siya sa kanyang favorite place. Charis, ang Burnham Children's Park. Ganun. So ito na nga't bago nga pumasok lahat ng bata dito sa may Burnham Park ay kailangan munang mag-hi sa dalawang malalaking elepante.
so
At ito na nga ang anak ng milyonarya, marunong nang tumakbo mag-isa. Charis. Ay na, apo, inbati nakmuton. Nakalimutan na niyang may nanay siyang milyonarya. Charis. So ito na nga ang Arkie Dandan na habang lumalaki ay mas lalo ngang nagiging independent.
Kina
Kina-independent niya nga, ayaw niya nang ibigay yung bag niya.
pinap
Pinapakita niya na talaga sa akin na kayang-kaya niya na. Ay na, apo. Ito nga tinakbuhan nga na naman niya ako na parang wala na naman nga siyang kasama.
Wow.
Pagkatapos nga niyang mag-slide-slide, ito nga't napansin nga niya si elephant dito kaso nga lang wala naman na yung kamay. Sa dami yata nang nagpapapicture sa kanya, pati kamay kinuha na.
Sa
Charis. Pagkatapos nga ng thirty minutes, ito nga't umalis na nga rin kami ni Arkie Dandan. Dumaan nga rin kami dito sa may bike area. Kat ne, ang dami-dami talagang mga bata.
Syempre
Siyempre, ang dami pa rin nagpapapicture sa mga robot-robot na yan. Kaso nga lang takot si Arkie Dandan dyan, kaya naman no pansin sa mga yan.
itan
Tarayan nalatan akas dyan, kaya naman dito na lang nga siya sa may laruan pumunta. Ay naapo, nagpabili na naman ng kanyang mga laruan.
ta o
Okay lang sana kung malalaki, kaso nga lang ang liliit naman at ang daling masira. Ay naapo. Kat anya nga rod nga, kaysa naman umiyak. Kaya naman wala akong no choice. Ayan, binili ko na yung kanyang Tinuturong mga laruan.
Siyempre.
Siyempre, five minutes lang yan, sira na agad-agad, ganun. At ngayong oras nga na nagbo-voice over ako ay naapo, wala na yung mga gulong ng mga yan.
At lahat
Lahat nga natanggal niya na yung mga gulong, ay naapo.
at
At dito nga kami dumaan sa may athletic bowl, ay naapo, nagpintas.
nagpintas
Pintas biman, oray nakaputputik, kasjay.
pero
Feel na feel maglakad dito kasi ngayon lang ulit dumaan dito. And syempre, para kay Arkie Dandan, first time niya rin dumaan dito.
kaya naman
Tingnan niyo naman ang bata, tuwang-tuwa, nakaapak din sa lupa. Charis. Ang ganda-ganda talaga ng klima nung araw na yun, pero ngayon na nagvo-voice over ako ay naapo, agtudtudo.
ang
Ito nga tinakbuhan nga na naman ako ni Arkie Dandan, meron na naman siyang sariling daan, ay naapo ti ubing.
oh. So dito
Ito nga kami dumaan para nga mas malapit dito sa may Harrison banda. At dito nga kami pupunta sa may bilihan ng shawarma burger na thirty-five pesos ang isa dahil nga ipapamerienda namin doon sa mga nagtatrabaho doon sa may bahay.
ah and syempre
Siyempre, dumaan din kami dito sa may B D O dahil naayos ko yung online banking ni Arkie Dandan kaso nga lang hindi pa okay, ay naapo.
ina
And of course, bago nga kami umuwi, dumaan din kami dito sa may Baliwag kasi wala rin kaming pang-ulam for today's video.
and
So ayun, kumuha nga lang naman kami ng one whole chicken.
Charis.
At pagdating nga namin dito sa bahay, ito na nga yung ginagawa nila, hindi pa tapos.
And pus
Pinapinturahan ko nga yung bed para nga sumunod siya sa aesthetic na kulay, ganun. Kaya naman sa susunod na mga araw ay iba na yung aura ng aming bahay.
ken at syempre
Siyempre maraming maraming salamat Lord dahil paunti-unti ay nagiging aesthetic na nga yung bahay namin.
so gagawan
Gagawan ko na nga lang ng separate video itong pag-aayos namin ng bahay.
kaya naman.
Man, ito na nga lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.